Tayo, uwi tayo. Tayo sa may bahay. Meron silang pusit, oh. Pusit. Ito po, pusit na yun. Uwi tayo sa bahay, uwi na tayo. At dalawa yung daan. Isa dito. Yan, dito. Yan, dito yung daan ko pauwi sa bahay. Yan. Ayan. Tignan natin mga pusit dito. Ang dami. Ang dami ng pusit. Ayan, oh. Dami.
Ready mo paggatangan nyo, kunak, tawag tayo paggatang sa
Dami ng pusit, oh. Ito malalaki.
180 nga lang kumbaga ni tato tatay. 180 ko namin.
Dami pusit, oh. Ayan, pusit.
Bagada sa nasukuran sa gumatang.
Ang dami. Ayan, bahay namin, oh. Ayan. Ayan. Ano, Bontag's Harmony. <laughs> Ayan, busy-busy si Odos, ha. Hugas. Ayan.
Hindi mo nagkatang natin nila, sabi nag-arag ito na wakwak tatay, ano? Umuta. Naladamat kan.
Ano isda to? Ah, mga ano, wakwak.
O, di wakwak mo dito sako.